So guys, kagabi may mga nakausap ako tungkol po sa mangyayari na Grand Rally para sa Bagong Pilipinas this Sunday sa Luneta. Eh, at napaka-engrande nung pinaplano ni PBBM <laughs> para sa Sunday. Eh, some of the biggest artists nandoon. Eh, yung mga malalaking pangalan po sa showbiz, tapos sa rap scene, at mga musicians nandoon po, darating doon sa Luneta para sa kick-off rally ng Bagong Pilipinas to showcase yung mga bagong proyekto at mga bagong direksyon ni PBBM para sa bansa. Okay, pero there is one person na sa tingin ko will not be there and will not attend. Yan po ay ang sariling kapatid ni PBBM na si Senator Imee Marcos. <laughs> Okay? Kagabi, kwentuhan ko sa mga kapwa vloggers, may nakapagkwento sa akin from a reliable source daw na posible, posible hindi ko sinasabing 100%, pero posible na baka sa Davao sumama si Senator Imee doon po sa prayer rally na gaganapin sa Davao. Of course, coming from mga diehard supporters ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. So like I said sa video kahapon, nakikita mo na yung hati eh. Nakikita mo na <laughs> yeah, saan ka sasamang rally? Dun sa Luneta o doon sa Davao? Okay, so mukha po na si Senator Imee ay doon sasama sa Davao or kung hindi man, basta she will give her support doon po sa prayer rally sa Davao more than yun sa Bagong Pilipinas na campaign na kick-off rally ng kanyang kapatid. Of course, malalim na din po yung nagiging parang ano eh, parang parinigan sa media between the admin and dito kay Senator Imee. Mostly sa kanyang pinsang buo, si Speaker <laughs> Martin Romualdez. Nagsasalita si Senator Imee na hindi niya maintindihan bakit ganun ang ginagawa ni Martin, bakit parang siya yung nagiging dahilan daw kaya nag-aaway itong si yung administrasyon tsaka yung mga kampo ni VP Sara. So, kumbaga, diretso na niyang sinasabi doon po sa mga interviews and even nagpaparinig din, 'di ba, na tungkol dito sa People's Initiative na si Martin yung may gusto, Speaker Martin yung may gusto para mapahaba yung mga termino, 'di ba? So medyo mabigat din 'yon coming from a Marcos mismo kay Senator Imee, 'di ba? And nagsalita naman si Speaker Martin, sabi niya, hindi niya alam bakit ganyan yung sinasabi ni Senator Imee. Okay? At sabi niya, wala siyang kinalaman. Hindi siya ang pasimuno ng People's Initiative na yan na kumakalap ng pirma sa mga iba't ibang lugar. And sinabi niya, if gusto siyang kausapin ni Senator Imee, his line is always open to talk. Okay? Ayan, mag-react tayo <laughs> doon. Very clear naman eh. Ngayon naman alam naman natin eh na talagang meron talagang division. Ang division na yan is between Senator Imee and First Lady Liza. Mukhang marami na nagsasabi na doon talaga yung nagkakaroon ng hidwaan eh. Nandun yung linya eh, <laughs> ng hati eh. Kung bakit si Senator Imee ay hindi masyadong parte sa administrasyon, di ba? Wala masyadong responsibilidad na naibibigay sa kanya o sa kampo niya mula sa Malacanang. And at the same time, eh, mas napipili pang suportahan ni Senator Imee ang mga Duterte kaysa sa mga sarili niyang dugo. Di ba? Sarili niyang kadugo. So, with that being said, may mga ibang vloggers, may mga ibang post na tinitira na si Senador Imee. Kung ano-ano sinasabi, may mga paninira. Ako, wala naman akong planong gawin yon, no? And my time doon sa PVE, yung grupo na associated kay Senador Imee, they were very nice to me. 'Di ba? Pinapapunta kami doon sa bahay nila. Naging mabait sa akin. So, sa akin at the end of the day, kahit anong sabihin, kahit magkasiraan sila, magkaano sila, 'di ba? Ang tatandaan <laughs> natin, magkapatid pa rin 'yan. Eh, si Senadora Imee, kahit may problema siya doon sa mga ibang tao, sa administrasyon o sa kahit sa asawa ni PBBM, kay First Lady, kapatid pa rin niya si Pangulong Bongbong, di ba? Sabay sila lumaki. Kumbaga, blood is thicker pa rin, di ba? Kaysa sa ano man. At kung magkadikdikan sa huli, at kung magka, di ba? Kung magka-onsihan, kung magkaano, at di, magkapatid pa rin yan. She will still choose yung kanyang pamilya, yung Marcos family. She will still, kumbaga, yung survival ng Marcos family would still be her top priority, in my opinion. Kung pag nagkadikdikan. Eh, so ngayon kasi medyo nagpapatutsudahan pa lang eh. Kumbaga may mga ano pa na pwedeng baka maayos pa yung relasyon ng mga Duterte at mga Marcos, ganon. So sa akin, at the end of the day, kahit siraan nila si Senador Imee, kahit ng mga ibang supporters ng admin o yung mga DDS, di ba? Kakampi nila si Senador Imee, kapatid pa rin yan. Pag nagkadikdikan, di ba? She would still choose yung pong survival ng kanilang family. Kumbaga dumaan na sila doon sa na-exile sila, 'di ba? Napanood natin 'yan doon sa Maid in Malacañang tsaka doon sa Martyr o Murderer, 'di ba? Ang dami nilang pinagdamaan na pamilya. Ngayon pa ba sila maghiwa-hiwalay, 'di ba? Kung kailan ano din, kung kailan nandiyan na at kung kailan nakabalik na sila. O, pero anyway, yan naman po ang opinion ko lang tungkol dito. So makita po natin sa Sunday. Ang tanong dyan sa Sunday, darating ba si VP Sara sa Davao? Eh, for sure, tingin ko wala siya sa Luneta. Pero malaking <laughs> surprise yun kung magpakita siya sa Luneta. Okay? Magagalit sa kanya tatay niya. Darating ba si Quiboloy sa Davao? Daming issue ni Quiboloy ngayon. Will he be there? Malaking tanong yan. 'Di ba? Si Congressman Polong, will he be there sa Davao? Siyempre, ang daming alegasyon din na binabato ngayon kay Congressman Polong, yung 51 billion. Wala pa rin tayo masyadong naririnig from him about that, di ba? Pero yung sa 51 billion, di ba, like I said, hindi pa pinag-uusapan dyan yung korupsyon o hindi o wala. Ang pinag-uusapan dyan is masyadong malaki yung alokasyon na kumain sa ibang distrito, sa ibang lugar para maibuhos diyan sa Davao, at ang issue ay at ang mga proyekto puro flood control. Di ba? So, yun eh, magandang maano na natin yung mga flood control, puro flood control, flood control na lang eh, di ba? Hindi naman nawawala yung floods. Di ba? So, yun ang mga issue na kinakaharap ng mga Duterte ngayon. So, abangan natin. Palapit na ng palapit. Dalawang tulog na lang. <laughs> Okay, ko-cover natin yan. Ko-cover natin yan. Hindi ako makakapunta ng <laughs> Davao. O, dito tayo sa Luneta. See you po. Okay? Bye-bye, guys.